Ang pelikula ay nagsisimula sa mga modernong mukhang itim na lalaki sa kanilang magarbong damit na panloob ay ibinebenta sa isang auction. Sila ay nakakadena sa pamamagitan ng kanilang mga kakayahan, at tila ang lugar ay isang palengke ng mga alipin. Kasunod nito, bumalik ang pelikula sa isang flashback kung saan nagsimula ang lahat. Ito ay umiikot sa kanyang estranged half-brothers na sina Regis at Joel na Gros Desir. Mula sa West Indies na namumuhay ng ganap na kakaiba. Si Joel ay isang monoracial black na lalaki na bagong labas sa kulungan matapos magsilbi ng oras para sa pagnanakaw ng pitaka ng isang matandang babae. Sa kasalukuyan, nakatira siya kasama ang kanyang ina at ang kanyang siyam na taong gulang na anak na babae na siya ay walang trabaho at sinisisi ang rasismo sa lahat ng kanyang mga paghihirap, lalo na ang kanyang kawalan ng trabaho. Gayunpaman, hindi pa siya seryosong nagsikap na maghanap ng trabaho. Sa kabilang banda, si Regis ay isang biracial na lalaki na ikinasal siya sa isang puting babae at may kasamang siyam na taong gulang na anak na babae. Nakatira siya sa isang mayamang bayan at mahusay na isinama sa mas mataas na uri ng lipunan. Si Regis ay nagtatrabaho sa lokal na town hall at nagtatrabaho bilang katulong ng alkalde. Isang araw ay nakatanggap si Regis ng tawag mula sa kanyang tiyuhin na nagpapaalam sa kanya na ang kanyang ama ay naghihingalo at ito ang huling hiling ng matanda na makilala ang lahat ng kanyang mga anak. Gayunpaman, hindi pinapansin ni Regis ang kanyang deadbeat na ama dahil wala siya noong bata pa si Regis. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa hapunan kasama ang kanyang pamilya, ngunit ang kanyang baliw na asawa ay nagbanta na makipagtalik sa ibang mga lalaki kapag hindi niya binayaran ang kanyang ama. Isang huling pagbisita, tumalon siya sa partikular na banta na iyon ng napakabilis na umalis ng walang pagpipilian. Nag-aatubili siyang sumang-ayon. Kinabukasan, lumipad si Regis patungo sa kanyang bayan kung saan nakatira ang kanyang ama sa paliparan at nakasalubong niya si Joel na pumunta rin sa kanilang ama. Ang mga kapatid na mahigit isang dekada nang hindi nakikipag-ugnayan ay isinantabi ang kanilang mga pagkakaiba at sabay-sabay na umarkila ng taxi. Naabutan nila ang taxi habang papunta sa bahay ng kanilang ama. Sinabi ni Regis kay Joel ang lahat tungkol sa kanyang matagumpay na buhay habang ang huli ay nagsisinungaling upang pagtakpan ang kanyang mga pagkabigo dahil sa kahihiyan. Nang makarating sa bahay ng kanilang ama, ipinakilala sila sa kanilang tiyahin at ilang kapatid na babae sa ama ang lumabas na ang kanilang ama ay nakipagsapalaran sa buong mundo at nakipagrelasyon sa hindi mabilang na mga babae. Ipinapaliwanag nito kung bakit magkaiba ang kulay ng balat nina Joel at Regis. Nagningning ang mga mata ng matanda nang makita niya ang dalawa niyang anak na lalaki bago siya mamatay. Sinabi niya kina Regis at Joel na magmamana sila ng malaking kayamanan. Nasa sabik nito ang mga kapatid at sabik silang naghihintay na marinig ang tungkol sa kayamanan. Gayunpaman, sa kanilang pagkadismaya, ang tanging natatanggap nila bilang mana ay ang dokumento ng pagpapalaya ng kanilang mga ninuno.
Ang dokumentong ito ay ipinasa sa ilang alipin ng kanilang mga may-ari para sa ilang pambihirang gawain o pagkilos na tila umabot sa mga anghel na binigyan ng kalayaan ang mga ninuno bago pa man iligal na inalis ang pang-aalipin sa West Indies. Gayunpaman, hindi nag-aalala tungkol sa simbolikong halaga ng piraso ng papel na ito. Tinutuya nila ang mana pagkatapos ay pinunit nila ang papel sa ilalim ng hindi pagsang-ayon kung ang kanilang yumaong ama na kapatid na babae tulad ng inaasahan ay magagalit ito sa matandang babae, kaya nagpasya siyang turuan ang brattle na aralin na binato niya sila ng voodoo spell at pinabalik sila sa ikalabimpito siglo kung saan laganap pa rin ang pang-aalipin sa susunod na eksena. Nang magising sina Regis at Joel ay nakita nila ang kanilang mga sarili na hinubaran ang kanilang mga damit na pangdisenyo sa isang open field bilang ang pagtataka tungkol sa kung ano ang nangyari. Ang isang pares ng takot na takot na mga itim na tao ay tumakbo palapit sa kanila sa sandaling iyon sa slave hunters ay dumating din at kinuha ang gross upang makita ang iyong mga kapatid at pagkatapos ay dadalhin sila sa isang slave market at ibinenta si Thomas gamit ang pag-orden ng isang may-ari ng lupa na pinagkakatiwalaan ng Jordanian si Joel sa mga bukid kung saan siya magtatrabaho sa ilalim ang pangangalaga ni Henry na isang brutal at malalim na racist na kapatas. Habang si Regis ay ipinadala sa kusina ng mga residente sa lalong madaling panahon upang matuklasan ng mga kapatid sa ama na sila ay talagang naglakbay ng oras hanggang seventeen eighty nang ang pang-aalipin ay isang bagay pa. Kinabukasan ng mga alipin ay pinilit na makinig sa isang pari na nagbabasa sa kanila ng isang pekeng Biblia tungkol sa kung paano dapat sundin ng mga itim ang mga puti. Ngunit dahil ang biyaya na makita ang iyong mga kapatid ay ang tanging bukod sa mga puti na nakakabasa ay ayaw nilang sumang-ayon sa nilalaman. Sinurpresa pa ni Regis ang pari sa pamamagitan ng pagbabasa sa kanya ng isang linya mula sa libro. Mamaya sa araw, nahuli si Joel sa field at natama ng pinarangalan na sawa na sa hindi naaabot na pagpapahirap at pag-uugali. Tumakbo si Joel para makatakas ito sa bukid ngunit nauwi sa pagtama ng kanyang ulo sa isang poste at natamba ang sarili dahil sa kanyang mga aksyon na hinampas niya sa harap ng lahat. Nang gabing iyon ay tinawag si Regis sa opisina ng Monsieur Jordanes kung saan kinikilala ang kanyang kakayahang magbasa. Pinuri siya ni Jordan sa pagiging matalinong alipin at binigyan siya ng pribilehiyong kontrolin ang iba pang mga alipin kasama si Henry. Samantala, ginagamot ni Joel ang kanyang mga sugat ng isang babaeng alipin na si Rosalie. Limang minuto pa lang ang nakakaraan mula nang magkita sila ngunit si Joe ay nagsimula ng magkagusto sa kanya sa isang angkop na sandali na siya ay nakasandal para sa isang halik, para lamang tinanggihan. Pagkatapos ay ibinunyag ni Rosalie na siya ay umiibig sa isang kapwa alipin na nagngangalang isa pinto na labis na ikinadismaya ni Joel. Sa susunod na araw umabot to pa rin ang kanyang bagong tungkulin at nagsimulang mag-order at pag-uutos sa ibang alipin na gawin ang kanilang trabaho. Laking gulat ni Joel nang makita ang kanyang kapatid na kumikilos tulad ng mga puti at pinapuna siya sa pagiging makasarili.
Gayunpaman, walang pakialam si Regis at patuloy siyang tapat sa kanyang mga bagong amo at iniuulat ang kanyang trabaho sa buong araw kay Monsieur Jourdain. Sa kalaunan, nalaman ng lahat sa puting sambahayan ang tungkol kay Regis sa kanyang kakayahang magbasa at sinimulan siyang kutsain. Nagbibiruan din sila kung marunong siyang tumugtog ng piano o hindi na ikinagulat ng lahat, maganda ang pagtugtog ni Regis ng piano. Gayunpaman, nagreresulta ito sa pag-iyak niya ng husto ng mga puti sa wakas ay nagsawa na at kinaumagahan ay tumakas ang magkapatid sa plantasyon sa pamamagitan ng palihim na paglukso sa karwahe ng isang lalaking Hudyo na nagngangalang Isaac. Nang makarating sila sa kanyang lugar, nilapitan sila ni Isaac at ipinahayag na alam niya ang tungkol sa kanilang presensya sa lahat ng panahon, humingi ng awa sa kanya ang mga kapatid. Ngunit sa kanilang pagtataka, binigyan sila ni Isaac ng mahusay na pagkamapagpatuloy at pangangalaga, dahil ang mga Hudyo ay biktima rin ng diskriminasyon. Di nagtagal, dumating ang mga alipores ni Monsieur Jourdain sa tahanan ni Isaac upang hanapin ang dalawang magkapatid, ngunit bago sila mahuli, nagpaalam sina Regis at Joel kay Isaac at tumakas sa likod ng pinto. Pumunta sila sa baybayin kung saan sumakay sila sa isang abandonadong bangka at tumungo sa karagatan. Kabalintunaan, nagkrus ang landas nila sa isang barko na ginagamit upang maghatid ng mga alipin sa mga auction at nahuli at nabilanggo ng higit pa sa biyaya upang makita ang iyong mga kapatid na napupunta sa parehong merkado ng alipin kung saan sila binili ng mga alipores ng Jordanian. Sa kabutihang palad, sa pagbabalik sa taniman, ang magkapatid ay naligtas ng isang tribong Aprikano na tinatawag ang kanilang sarili na mga Maroon. Dito ipinahayag na ang mga tao sa tribo ay mga alipin ng minsan bago sila tumakas mula sa kanilang mga may-ari na ikaw ay malugod na tinatanggap sa tribo at nagsimula silang umawit kasama ang pinuno ng tribo. Gayunpaman, si Regis, na siya mismo ay kasal sa isang puting babae ay tumangging kumanta kapag ang mga Maroon ay nagsasalita tungkol sa pagpatay sa mga puti. Galit na galit na ito ang tribo at mabilis nilang binalingan ang magkapatid ngunit sa kabutihang palad, nalampasan nina Regis at Joel ang tribo at nakarating sa kaligtasan. Kinabukasan, natagpuan ng dalawa ang kanilang mga sarili sa isang hindi kilalang lugar kung saan nakita nila ang kanilang tiyahin na nandiyalam sa kanila. Di nagtagal, napagtanto ng magkapatid na siya ang may pananagutan sa pagpapabalik sa kanila sa oras na nakikiusap sila sa kanya na alisin ang amoy at sukat na gagawin nila ang lahat para dito. Noong una, tumanggi ang matandang babae, ngunit kapag patuloy na nagsusumamo ang magkapatid, binigyan niya sila ng pahiwatig, sinabi niya sa kanila na ang tanging paraan para makabalik sila sa kasalukuyan ay ang makarating muli sa taniman at muling pagsamahin ang kanilang mga ninuno na sina Isadar at Rosalishi. Sinabi rin sa kanila na itama ang pagkakamali ng hindi na nagdedetalye pa na malamang na ang tinutukoy niya ay si Joel na sinusubukang makipagkita sa kanyang dakilang lola bago mawala. Iniwan ng babae ang kanyang espesyal na tubo at inutusan ang mga kapatid na manigarilyo ito kapag matagumpay nilang natapos ang kanilang misyon bilang ang dalawa ay nag-iisip ng mga paraan upang harapin ang sitwasyon. Biglang naalala ni Joel na nakita niya ang tila si Two-Seeder na nakikipagtalik sa bibig sa ibang lalaki.
Nag-record din siya ng video ng insidente sa kanyang telepono at ipinakita ito kay Regis na kaduda-dud ang module. Nakumbinsi ang magkapatid na isa na pinto ay tomboy at nagkamali silang naniniwala na ito ang pagkakamali na dapat nilang ayusin. Sa susunod na eksena, bumalik si Jolan Regis sa taniman. Sinubukan nilang makipag-ayos kay Messias Jordanian sa kanilang parusa, ngunit hindi ito gumana para sa kanila. Sa halip, binansagan sila ng sigil ng plantasyon. Bumalik sila sa kanilang mga kubo at nagsimulang magplano ng kanilang gagawin. Samantala, sa loob ng mansyon, ipinagdiriwang ng mga puti ang kasalan ng anak na si Messias Jordanes na tinatanggap ito bilang perpektong distraction. Ang magkapatid ay nag-organisa ng sarili nilang salo-salo para sa mga alipin, lihim silang nagnakaw ng isang barrels ng rum mula sa distillery upang malasing at upang buhayin ang pag-iibigan nina Isadora at Rosalie. Gayunpaman, ang kanilang plano ay naging hadlang nang makita ni Regis si Joel na nakikipag-away kay Rosalie dahil sa kanyang pagkagusto sa kanya. Pagkatapos, ang dalawang kapatid na lalaki ay nag-improvise at pisikal na tinutulungan ang mag-asawa na makipagtalik habang sila ay natutulog. Kung tapos na ito, kumbinsido sila na natapos na ang kanilang misyon doon sa paniniwalang makakauwi na sila kung kailan nila gusto ng magkapatid na magpasya na maghiganti sa mga puti. Pagkatapos ay pumasok sila sa mansyon na armado kung saan ipinahiya nila ang lahat na hinahalikan ni Joe ang anak na babae ng orden ng masahe, samantalang sinimula ni Regis na sirain ang mga kasangkapan at sinampal pa ang isang puting lalaki. Biglang pumasok si Henry sa silid na may dalang baril at pinagbantaan ang mga kapatid. Gayunpaman, hindi nagpakita ng takot sina Regis at Joel at nagpatuloy sa paggamit ng tubo. Sa kasamaang palad, kapag naninigarilyo sila, walang nangyayari. Tila ang mahiwagang tubo na ibinigay ng matandang babae ay napalitan ng ordinaryong bunga ng kanilang mga ginawa. Nakakulong sila sa isang hola at hinahatulan ng pagbitay sa susunod na araw. Nang gabing iyon, nag-imo ang magkapatid at simulang pag-isipan ang kanilang mga pagpipilian sa buhay. Regis talks about his failing marriage while Joe confessed that he was broke and jobless after a few hours. As the brothers are still simpatiya sa isa't isa, dumating ang Hanori at dinala sila sa field kung saan sila dapat binitay. Gayunpaman, bago ang pagbitay, ang anak ni Matsui Jordanes na si Victor ay tumakbo patungo sa kagubatan dahil hindi niya matiis na panoorin ang site na hinabol siya ni Rosalie at sa lalong madaling panahon nalaman niyang nahulog siya sa kalapit na ilog. Ang lahat ng miyembro ng pamilya ay nataranta at tumakbo sa pinangyarihan. Gayunpaman, sinamantala ni Isadora ang kaguluhan at iniligtas ang magkapatid na kumatok. Pinarangalan sa proseso. Pagkatapos ay inutusan niya ang mga ito na tumakbo para sa kanilang mga buhay na kung saan sila ay obligado habang ang magkapatid na tumakas ay naabutan nila si Victor na tinatangay ng batis ng walang pag-iisip na tumalon sa mapanganib na ilog, ngunit upang mabawasan ang kanyang pagkagulat, hindi makalangoy si Joel.
Dahil dito, mas mahirap ang kanyang gawain, ngunit kahit papaano ay nailigtas niya ang kanyang kapatid at nagpapasalamat si Victor sa mga kapatid sa pagligtas sa buhay ng kanyang anak na pinalaya sila ni Messias Jordanes. Ang mga kapatid sa ama ay iginawad din ng parehong dokumento ng pagpapalaya na ibinigay sa kanila ng kanilang yumaong ama, gayunpaman, sa halip na tanggapin ang kalayaan at ang parangal na hinihiling nila buwan, narito ang iyong araw sa libreng pinto ng E S A at Rosalie at iharap sa kanila ang ang dokumento. Nakita ng masyado nakakaiba ang kahilingan, ngunit gayunpaman, obligado siya sa paraang ito, nagawa ng magkapatid na palayain sina Isa na Pinto at Rosalie ngunit hindi pa rin nila alam kung saan hahanapin ang mahiwagang tubo na tutulong sa kanilang makabalik sa ang modernong panahon. Sa pagdaan ng mga araw ay unti-unti nilang natatanggap na maaaring hindi na sila bumalik sa kanilang panahon. Isang araw, nagpaalam sina Isa at Rosalie sa magkapatid at umalis sa plantasyon na may dalang mga papeles bilang panunood sa kanilang pag-alis mula sa malayo. Nilapitan sila ni Henry at inutusan silang bumalik sa trabaho. Pagkatapos ay inilabas niya ang kanyang tubo at nagsimulang manigarilyo nang subukan niyang ipahiya ang magkapatid sa pamamagitan ng pagbuga ng usok sa kanilang mga mukha. Bigla silang nawala sa pagkamangha ni Honori. Ito ay nagpapahiwatig na si Honori ang nagnakaw sa kanila ng tubo. Sa sumunod na eksena, bumalik ang magkapatid sa kasalukuyan kung saan nakita nila ang kanilang tiyahin sa tabi nila nang makita nilang hawak niya ang orihinal na dokumento sa kanyang kamay. Naging relief sina Regis at Joel ilang buwan na lumipas nang makahanap si Joel ng regular na trabaho sa isang construction site kung saan nagrereklamo pa rin siya tungkol sa kanyang minimum na sahod at may kinalaman ito sa kanyang pagiging itim. Samantala, bumalik si Regis sa kanyang trabaho sa bulwagan ng bayan isang araw habang papaalis na siya sa kanyang opisina. Binabati niya ang alkalde na nagpasa ng isang racist joke na si Regis ay hindi na ang taong gusto niya ay nagpasya na manindigan sa alkalde bago lumusob. Pagkatapos ay pinutol ng eksena si Regis at ang kanyang asawa kasama si Joel at ang kanyang ina na nag-uusap at narating ang kanyang sala upang sumang-ayon na ang pakikipagsapalaran na kanilang inilapit sa kanila bilang isang pamilya, ngunit ang pagtatalo sa pagitan ng kani-kanilang mga anak na babae ay humantong sa pagpunit ng dokumento ng pagpapalaya. Natapos ang pelikula nang tumakbo ang magkapatid patungo sa kanilang mga anak na babae sa gulat. Mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito, i-on ang mga notification at mag-iwan ng like para matulungan ang channel na lumakas.